Sabi sa mansion, nandito daw si Sir Mayor. Anong nandito? Ayan.
Parang may party.
Ah, kaya... Ah, sir.
Parang may music, oh.
Ah, ano po to?
Ah, birthday po na nga po ni Sir Eduardo. Sige po.
Kapal talaga ng mukha ng Oliver na yan, eh, no?
Hmm.
Isipin mo, nagpa-party pa siya. Eh, peke nga siyang apo.
Hmm. Tara na, boy, pumasok na tayo.
Tara.
Ah, excuse me, may invitation po ba kayo?
Ah?
Ah, invitation?
Oh, yes. Nakabantay ako dito sa entrance.
Hmm. Kuya, kuya. Di ba, kilala niyo naman ako? Ako to sa Rambo, di ba?
Oo. Oo naman, Rambo. Pero Rambo, Ompong, bawal kayong pumasok dito eh.
Papasok lang kami, may bibigay kami kay Sir Mayor.
Pwede kung ganun, sa akin yun lang bigay. Ako na lang magbibigay kay Sir Eduardo.
Ay, naku, sir. Uh, hindi ho pwede. Baka pwede naman ho makiusap na lang. Kami na mismo yung magbibigay. Sobrang importante lang ho.
Ah, hindi pwede. Eh, sige na, labas na kayo. Baka mamaya pati ako mapagalitan. Sige na, bawal kasi kayo dito eh. Pasensya na ah.
Yes, sir.
Huwag kayong magpapasok nang wala sa invitation ah.
Paano ba yan, boy? Di tayo pinapasok.
Dapat talaga malaman na ni Sir Eduardo to eh, yung mga pagpapanggap at kalokohan ni Oliver. Para matapos na yan.
Boy, wala bang ibang entrance dito?
Hindi ko nga alam eh. Parang wala. Tsaka ang daming security dito.
Mm nga eh.
Oh, di ba pinalis ko na kayo?
Boss, pwede bang dumaan dito?
Huwag na, madami ng bisita. Doon nyo na idaan yan sa backdoor.
Sige, boss.
Sige na, alis na kayo. Pati ako mapapagalitan pa eh. Sige na.
Yes, sir.
Sige, tara na, boy.
Uy, boy, teka, teka.
Ano?
Doon tayo dumaan.
Bakit?
Basta. Tara.
Ay, sige na. Boy, boy, nakita mo na ba si Sir Mayor?
Hindi pa nga eh. Hindi ko pa nakikita.
Okay. Hanapin mo, boy.
Sige.
Hanapin mo.
Ay, sir. Pahingi naman ako ng sir. Boy. Kain.
Uy, tama yan.
Hindi, sige. Tikman mo.
Sarap, no?
Ako na.
Boy. Mm.
Mauuhaw ako, Boy.
Hindi lang. Okay. Oh, naman ako ito. Boy. Oo, oo, oo.
Ano ba? Puro tayo sabog.
Ha?
Pareho tayo puro sabog.
Eh, boy, minsan lang to ang sarap eh. Tsaka marupok ako. Food is life. O, teka lang. Akin na, akin na. Takbo ka lang dyan.
Boy, umiinom pa ako.
Hoy! Anong ginagawa nito dito?